Hello, what's up guys? Welcome back sa channel natin. For today's video, may tuturo na naman ako sa inyo na isang tricks guys, na kung saan ay tatanggalin natin yung mga viruses sa ating mga cellphone. So kung nakaka-experience kayo ng mga unusual na nangyayari sa mga cellphone nyo guys, kagaya ng mga lag na dati hindi naman ganun, ay para sa inyo ang video na to guys. So first steps na gagawin natin guys is pupunta lang tayo sa ating Chrome. So hanapin natin yung Chrome sa cellphone natin guys. And then pag nasa loob na kayo ng Chrome ninyo guys, is hanapin nyo naman itong tatlong dot sa taas. Yan. So pipindutin natin yan. And then hanapin nyo yung settings. Settings. Then scroll down lang tayo guys. Then hanapin nyo naman yung site settings. Yan. And then pindutin yung all sites. So yan guys. So kung makikita nyo nga guys, napakarami na mga nakalagay dito na ano guys, na mga virus sa cellphone natin. So ito yung dahilan guys kung bakit humihina o hindi nakatulad yung performance ng cellphone natin kagaya nung una nating nabili dahil sa mga ganito. Ito kasi guys ang isa sa mga nagpapalag ng mga cellphone natin, kung kaya hindi natin magamit ng maayos dahil sa mga virus na to guys. So idol, paano nga ba tanggalin itong mga virus na to? So simple lang guys. Una is pipindutin lang natin ito. Yan. And then may nakalagay na clear and reset. So pindutin nyo yan. And then clear and reset. So kung may time kayo guys, is pwede nyo basahin yung nakalagay dun guys. Then pindot tayo uli. Sample. Are you sure you want to clear all local data including cookies and reset all permission for this website? So clear and reset lang natin guys. Yan, para matanggal natin yung mga virus sa cellphone natin. And then para bumalik na rin yung dating performance niya. Yan. So napakarami nga nito guys, ano? Matagal ata ito tapusin. So sundan nyo lang yung steps na ginawa ko guys. And then yun lang ang gagawin nyo. Click nyo lang yun. And then clear and reset hanggang sa maubos yung nakalagay doon na mga virus-virus guys. So napakadali lang guys, ano? Hanggang dito na lang tayo guys. Hopefully na nakatulong itong video ko sa inyo ngayon. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe to my channel bilang suporta na rin sa ating channel guys. Thank you and God bless.